Unang nakilala ang pangalang Maute Group noong Pebrero 2016 nang salakayin nila ang isang detachment ng militar sa Municipal Hall ng Butig, Lanao del Sur. Hinabol sila noon ng 103rd Infantry Brigade at nadiskubre ang matibay nilang kampo sa loob. Sa engkwentrong iyon nila nakita na nakaitim ang Maute Group at gumagamit ng bandila ng ISIS. Pinamumunuan sila ng pamilya Maute na tubong Butig. Pinuno ang magkapatid na si Omar at Abdullah. At ayon sa militar, financier ang mga magulang na si Farhana at Kayamora. Pagkatapos ng 2016 elections, ang militar naman ang sumalakay sa kanila para tuluyan silang puksain bago pa man sila lumakas. Pero ayon sa mga video na inilalabas nila, ayaw nilang tinatawag silang Maute Group. Ang gusto nilang tawag ay Dawla Islamiyah, na ang ibig sabihin ay Islamic State. September 2016, nakuha ng ABS-CBN ang isang video kung saan makikitang magkasama ang Maute Group at ang AKP, isa pang teroristang grupo galing Sarangani. Ayon sa mga source, nagkasundo ang mga teroristang grupo na magsasanib puwersa kasama ang Abu Sayyaf at nagsasanay silang makipaglaban at gumawa ng bomba. Sa buwan ding iyon, binomba ang Davao City at ang nadiskubring may gawa ay ang Maute Group na may kasamang ibang terorista. Bago naman matapos ang 2016, namataan na ng militar sa Butig si Isnilon Hapilon, ang leader ng Abu Sayyaf sa Basilan at umano'y pinuno ng ISIS sa Pilipinas. Ayon sa Armed Forces at defense officials, inutusan daw ng ISIS si Hapilon na silipin kung pwedeng gawin sentro ng ISIS ang Lanao del Sur. Marami pang beses nagpanagpo ang militar at Maute Group sa mga nakalipas na buwan. Pero ngayon lang lumipat ang bakbakan sa Marawi City. Nasa militar na ngayon ang bola at ang pagkakataong ipakita sa taong bayan na ang gobyerno lang ng Pilipinas ang pwedeng manaig. Shara Zambrano, ABS-CBN News, Marawi City.